Hi guys, good day po sa inyong lahat. May papakita po ako sa inyo. Bagong bili kong bike. Mahal bili ko dito eh. Wait lang guys, papakita ko sa inyo. Ito. Ito na guys yung nabili kong bike kanina. Ayan. Mahal bili ko dyan guys. Ito yung pang rides ko mamaya sa ano. May pupuntahan kasi kami. May rides kami mamaya. So ito yung gagamitin ko. Ayan. Ayan. Mahal ang bili ko. Mahal ang bili ko dito guys. Ang tatak pala nito is Diamond Back yan. Diamond Back yan. Oh, Diamond Back yan. No? Mabilis takbo nito guys. Tignan nyo yung ano niya. Kadena niya kakaiba. Ayan oh. Oh, ito yung kadena niya. Ayan. Ito yung kadena niya. So matibay-tibay ito guys. Kahit saan mapunta to. Hindi basta-basta ano to. Hindi pa siya kumakalog. Ayan oh. Oh. Tibay oh. Oh, pati yung gulong niya oh. Okay. Tibay pa yung gulong niya. Pati dito sa harap guys. Yung preno niya, magandang preno niya oh. Ano? Ito yung nabili ko guys. Sakyan ko lang ha. Tignan ko kung abot ko yung ano niya kasi bagong bili ko to eh. Ayan, antik yan guys, antik. So guys, sasakyan ko ah. Sasakyan ko yung nabili kong bike kung abot ko kasi bagong bili ko lang to eh. Hindi ko pa ano. Ayan, sasakyan ko ah. Ayan, yan guys ah. Ganda-ganda yan oh. Oh. Tignan ko lang kung kaya kong ano, kung abot ko. Aray, aray, aray. Tibay pala ano nito. Matibay pati upuan niya. Oh, abot ko pala pero medyo mataas. Mamaya adjust ko na lang. Ano? Mamaya guys, tatry ko to. Ayan. Okay ba? Oh. Tignan nyo. Bagay ba sa akin? Yung manubela niya, maganda-ganda pa eh, oh. Ayan. Yung likod niya, oh. Ayan nyo. Oh, ayan yung likod niya. Pantay pa ba? Pantay pa. Ang ganda, maganda talaga ito. Bagay na bagay sa akin ito. Mamaya guys. Mamaya guys, try natin ito. Itatabi ko muna. So guys, mamaya tatry natin yan ha. Okay guys, bye-bye.